So ayun guys, good morning mga boss, no? So sa araw ngayon, sa video natin ngayon ay magdadagdag tayo ng coolant, no? So alam niyo naman, bago pa lang yung ating motor na si Seiki. So hindi siya yung nakapix yung ating coolant, no? So alam niyo naman yan sa mga naka Honda Click, no? Na 125, basta lahat ng mga Honda Click, no? So ito guys, may binili na ako. Ayan, no? So Honda Premix Coolant, ayan, no? Ayan. So made in ano to, made in Indonesia. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan, made in Indonesia. So kita ba? Ayan siya guys, no? So in-order ko to guys, no, kasi Honda naman eh. So Honda tayo. Ayan, kaya Honda rin yung ano binili ko. So merong iba na binibili yung type 1 coolant ba yun? So ayos din yun kasi coolant lang naman. Importante malalagyan natin yung ating coolant yung sa radiator natin, no, para hindi tayo maubusan at hindi kumatok yung ating mga motor, no. So ayun guys, samahan nyo ako guys, magdagdag tayo ng ating coolant sa ating motor na si Seiki, no. So ito guys, tara, samahan nyo ako. So ito na guys yung ating motor na si Seiki, no. So dito tayo magdadagdag ng ating ayan, ng coolant. So dito guys, kung makikita nyo meron tayong tire hugger, ano. So tatanggalin muna natin yan, no. Tatanggalin muna natin yan at yung pinaka-cover, no. So naituro ko naman guys sa inyo, ano, may video ko diyan kung paano nyo ma-check yung ating coolant, no. So kahit flashlight lang na cellphone, itutok nyo lang dito sa gilid, dito patutok dun sa ating coolant sa lagayan. Makikita nyo na, iilaw yan at makikita nyo na. So hindi na kayo mahirapan sumipat dito, no. Hindi na kayo mahirapan sumipat yan, no. So tara, tanggalin muna natin ito guys, yung ating tire hugger. Ayan. So una guys, ito tatanggalin muna natin to, no. Tsaka dito sa likod. So tatanggalin ko na lang muna guys at wala tayong tagahawak, ano, medyo mahirapan tayo. So ayan guys. So ito na guys, tatanggalin natin siya. Ayan, oh. So may tutorial din ako niyan guys kung paano tanggalin, no. So nakapatong lang siya dyan. Ayan. Ito yung pinaka-cover niya talaga, no. Ito lang siya. Ayan. So punasan muna natin to para medyo malinisan. Ayan. Tapos sa susunod natin tatanggalin guys, ito nasa gilid. Ito. Tapos ayun na. Ito na lang guys. Itong isa na lang, no. So tanggalin muna natin yan. Ayan. So ayan guys, tatanggalan natin yung tornilyo, no. So aangatin na lang natin to. Ayan. Ayan.
So kung makikita nyo guys, ito yung ating coolant, no? Ayan, oh, yung ating coolant. So kahit pa paano naman ay nasa ano pa siya, nasa ibaba ng upper, no? So dagdagan lang natin, konti lang idadagdag natin dito guys para lumagpas lang dito sa upper, ayan, no? Sa upper niya, no? Pero pagka nandito niyan sa low guys, eh matic, kailangan dagdagan nyo na, no? At papakita ko sa inyo guys na bago pa lang to, no? Ayan. So nakaano pa lang ako, 933 kilometers. Pagka nag 1,000 na yan, eh mag-change oil na tayo, no? So ngayon, eh papalit lang muna tayo, magdadagdag lang muna tayo ng coolant, ayan. So diyan tayo magdadagdag guys. Tatanggalin lang natin itong takip. Ayan. Hugutin lang natin yan, ayan. Tapos ito yung ating ilalagay na coolant, no? So bubuksan ko lang to guys. So ito na guys, so buksan na natin to, no? Ang kulay din ito guys, kulay green din to, ayan. Kung makikita nyo, kulay green din yung coolant natin. So magdadagdag lang tayo ng kaunti, no? So ganito lang yan guys. Paangatin lang natin ng kaunti sa upper. Ayan. So kung makikita nyo guys, ayan, medyo nasa taas siya ng upper. No, ayos niyan, hindi na natin kailangan sobrahan dito ng sobrang dami, no. Importante nasa upper siya, so good sa ating coolant, hindi na tayo matutuyuan, no. Kaya syempre, double check din ng ating ng mga coolant para hindi tayo makakatukan ng makina, no, kasi mag-overheat yan. Pag nag-overheat yan, eh tapos gastos malala, ano. So ayan guys, so pagbalik naman ng takip, ayan, itutulak nyo lang guys, no. Itutulak nyo lang ganyan, ayos na, no. Tapos lalagay na natin tong cover, ayan, ilalagay na lang natin tong cover. So hindi ko na ipapakita guys kung paano na ikabit yung cover, no. Yung ano, alam niyo naman pagtanggal, eh, yun na din yun, no. So ganoon lang kadali siya guys, no. And then sa susunod, abangan nyo yung ating pag-change oil. Ayan, pag nag-change oil tayo, ayan, oh, pag nag 1,000 na yung ating kilometer, mag-change oil na tayo kasi ang ano nito, first change oil, ayan, kung makikita nyo. Aha. Ayan. Ayan guys, kung makikita nyo, no? So sa 1,000 tayo mag-change oil, no? Pag nag 1,000 yan, change oil na tayo. So ganoon lang siya guys, ayan. So hanggang dito na lang guys ang ating video, no? So kung nagustuhan mo itong video to, huwag kalimutang mag-like and subscribe ng ating channel, no? Ayan, so share nyo na rin itong ating video. So hanggang dito na lang and good luck guys and ride safe.